Hello mga kabayans, what's up, what's up? This is Mr. Riyoh once again. Kumusta kayo lahat, mga idol? Belated Merry Christmas po and advance Happy New Year po sa ating lahat. So sa last video ko po, pinakita ko po sa inyo yung pong nangyari sa Sitio Pidpid, Barangay Sapang Uwak, Porac, Pampanga, sa mga kapatid nating katutubong Aeta na pilit kinakamkam ang kanilang mga lupain ng mga land grabbers dyan. At alam nyo guys na nakakatawa, sinubukan daw po nila itong ilapit sa isang senador. Yung senador na may sariling show, yung para siyang barangay captain na pinagkakasundo niya ang complainant at yung kino-complain. Basta di ko na babanggitin ang pangalan ng show nun. Alam kong alam nyo na yon. Alam nyo guys ang nangyari nung nilapit ng mga kapatid nating katutubong Aeta ang hinaing nila sa senador na yon na may show na tumutulong daw? Ayun, binigyan lang sila ng referral. So hindi po pinagtuunan ng pansin ni Senador Referral King ang mga nagmamakaawa at humihingi ng tulong ng mga kapatid nating katutubong Aeta. Dahil siguro ang tingin lang ni Referral King sa mga lumapit sa kanya ay katutubong Aeta lamang sila kaya di sila pinansin, mga kapatid. Siyempre, hindi kabitan o yung merong anak na minomolestya ang kwento nila, no? Senador Referral King, siguro dapat maging agawan muna ng asawa ang kwento ng lalapit sa kanila para mapili nilang tulungan, no? Eh ano pa bang bago dyan? Di ba puro ganyan naman ang karamihan ng mga istorya sa show nung Referral King na yon? Di ba? Alala ko pa nga yung may nilapit kaming OFW dyan na nawawala sa Jeddah ata yon. Humingi ng tulong sa amin yung anak. So nilapit namin sa kanya. Alam nyo guys ang nangyari? Siyempre, as expected, binigyan lang din po kami ng referral. Pumunta raw po kami sa OWWA at Polo. At saka sa POEA. Di ba ang galing, ang cute? Well, wala na po nakakagulat sa nangyari sa amin kasi nga, hindi pang trending story. Kaya sorry. Di kami pinansin ni Senator Referral King kaya ang anak nung humihingi ng tulong sa amin ay nag-worry. Kaya nga kung gaano karami ang natutulungan ni Senator Referral King, eh mas marami ang binibigyan niya lang ng referral. Siguro sa 1,000 nakapila sa labas ng istasyon ng show nila, eh mga 20 katao lang ang matutulungan nila na may mga pwedeng mag-viral stories para pagkakitaan at panoorin ng mga followers nilang marites. So kayo guys, kilala nyo ba si Senator Referral King? Well, kung kilala nyo, i-comment nyo lang guys para sa ating netizentiments. Okay ba? So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next video. So for more videos, i-follow nyo lang po ang Mr. Universe page sa Meta at mag-subscribe sa Mr. Riyoh Official sa YouTube. Maraming maraming salamat, mga kabayans.